I checked. So, try natin magpa-P M S today. Sana wag umulan guys. Try muna natin magpakarga. Medyo umaambon na. Pakarga tayo. Premium po. three hundred muna.
Star zero, three hundred po, X C S. Value card, sir.
Wala eh. Pagas tayo. Hopefully talaga wag umulan guys. Ay, ay, ay. Lord, guide me. Huwag niyo kakalimutan yan guys. Bago kayo mag-ride, hingi kayo ng guidance kay kay Lods, kay Idol, kay Papa God.
Uh-huh. Na-traffic pa nga. Imagine mo magta-traffic tas umulan. Oh Lord.
こんにちは。
In two hundred meters, merge onto Carlos P. Garcia Avenue, C five.
Hello, checkpoint. Checkpoint guys. Uh-huh. Huwag ka sanang uulan.
Ramdam ko na yung init ng makina guys. Take note, hindi pa tanghalin tapat to. Oo. Nakaka five hundred sixty-three pa lang tayo kilometer kay Himaw. At tara. Pwede pa ba sa bike lane? No, pwede. May, may shadow, shadow o sh yung double arrow. Pwede. Sharing bike tsaka motor in harmony way. Hopefully, walang away, di ba? Kakanan tayo dito. Actually, pag nagsawa tayo dito kay Himaw, bebenta natin to. Papalit tayo ng convenient na scoot. Para scoot scoot na lang tayo. Scoot scoot! Di ba? Okay naman siya. Ah, so, syempre, gusto ko makasama si Missus Gusto ko ding maangkas si Missus sa mga rides natin. Hopefully.
Wow.
Ano, pagbigyan tayo. Wow, what a view guys. Uh-huh. Lane filtering.
Kung aabot, papalagyan tayo ng papalagay tayo ng R F I D. Kung aabot pa. Kasi ang alam ko hanggang six P M lang yung lintik na yun eh. Chill lang tayo. Huwag tayo sumabay sa agos. Joke. Mukhang malapit na tayo guys. Malapit na tayo. Okay. Dito na tayo. Ramdam ko yung init niya, puta. Dito na tayo guys. Yeah. Dito tayo. Yes. Yeah. Uh, update ko kayo mamaya. Yo. Tour ko kayo. Ng Gorilla. So, hindi tayo ma-P M S today pero mabibigyan na tayo ng O R C R. Uh, tour muna tayo. Tour. Tour tayo. Oh, six fifty oh. Ito yung bago to.
Pero ramdam ko.
fifty. Pogi, no?
Pag nag-start ka ng aircon, ramdam mo yung bass, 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 bass,
Ito, ibang colorway.
Sinundan ko sa
Dito nagsimula lahat. So, yun lang, quick lang, quick tour, quick tour. Ay, Seng Seng, nandito ka pala.
So, yun na, no? Di man tayo nagkaroon ng... Di tayo na P M S today, pero nakuha naman natin yung O R C R. Nakuha natin yung O R C R natin today, guys. So, pwede na rin. Maulan. Kaya magandang dumaan. Daanan natin yung dinaanan ni Rajen. Hmm. Tara. Ayun na nga. Kapote siguro tayo. Kapote tayo, kapote tayo. Kapote tayo. Okay, inam. Ito lang ang ayoko. Pa tayo nagkapote doon sa ano? Masyado tayong pasaway. Pasaway lang, pasaway. Bawal lang pasaway. Uh, huwag kayo magiging pasaway kagaya ko. <laughs> O, kanina, di pa tayo nagkapote, di ba? Yung pants natin, okay lang yan. Pauwi na rin tayo eh. So, resume. So, I love the vibes. Yeah.
Enjoy nyo muna yung rain, guys. Well, welcome to Pineda, the home of yung mga tropa natin. Ano pangalan? Si Hero. Ayan, tropa natin. Si Uncle Bob. Si Bobby. Mm-hmm. Ito na ang kinakatakutan natin lahat. Ang malagim na traffic, guys. Nice. Ay, sarap mabuhay sa mundong ibabaw na puro traffic. <laughs> Hello, traffic. We meet again. O tayo. Lane filtering, guys. Ah, pogi. Pogi naman, no? Uh-huh. Makakasingit kaya tayo dito. Makakasingit. Negative. Hello, ganda. Mm. Uh-huh. Inabot. Inabot tayo, guys. Uh-huh. Init nito, grabe. <laughs> Okay, guys. Kwento muna tayo. Anong ginagawa niyo pag ganitong traffic? Ako, nag-iisip na maganda. Nag-iisip ng happy place. Ayan na. Ayan ang happy place natin. Ang umandar. <laughs> Shoutout sa inyo, mga kasama ko sa traffic. Sana makauwi kayo ng ligtas. <laughs> At tayo ay nakatraverse ng maganda. Diba? Konting dasal lang. Dadasal mo lahat yan, guys.
Pwede mong dasalan yan. Saan na ba tayo? Yun. Bago at pagkatapos magdasal tayo. Nandito na tayo sa Rotonda. Ano lang to? Uh, quick ride. So akala ko uuwi tayo ng luhaan. Pero shoutout sa'yo, Sir Buddy. Hindi mo na lang ako pinasadaan ng ng text. Hanip ka. Eh, Paolo rin na ano, sir. Ah, walang Paolong bumili sa'yo eh. Yeah. Eh, meron. <laughs> Ganun yata pag cash eh, no? Pag kinash mo yata, ganun eh. Walang pakialam sa'yo. Shoutout sa'yo, Buddy. Sir Buddy. Galing mo. Ganun-ganun lang, alas sais na. Boss kaya si Lonsky? Punta kaya tayo kay Lonsky. Tayo humigop, humigop tayo ng Pares. Naku, wala na yata. <laughs> Dito na muna tayo. Yun oh. Guardian. My day, my day lang. Hindi kita yata yung mga mga. Sorry. Kain tayo ng ano. Pinakamasarap na pares sa Pasig. Dapat nakunan ko yun. Walang ilaw. Yes. Thank you, Guardian.
Yun na, no? Natikman natin ng masarap na Pares in town in Pasig, you know. Pag sinabi natin masarap, ibig sabihin nun masarap talaga, guys. At tayo ay uuwi na. Pinatagal lang natin konti yung video. Para kunyari, vlogger na vlogger ang dating natin, guys. Here we are. Hey man! Doon na tayo. We're home.